Yan mga master, so andito tayo ngayon sa baba. So ito yung hinuhukay ni Foreman ngayon. Bali nilalagyan na niya ng hukay sa gilid para sa papatungan ng CHP 24. So sakto na mga master yung hukay natin na 4.2 meters. Buhat dito sa baba, pataas. Ayan, so taas na. Kung makikita nyo, tatlong hampos ni boss. Ayan, Foreman, ayos ka lang. Ayan, so ayos na ayos si Foreman. Bale dito ako sa baba, kami nag-aabot ng halo pataas. So tatlong sapin na tao. <laughs> Ayan, isa sa rito, sa gitna at saka sa taas. Ayan, so ngayon, ihahungkat na natin dito yung mga lupa.
Bukas. Oh, pawis.
Oo. Oh, go. Palilipat na ang ating ano.
Dapat pala, iusog-usog na yan. Tindig-tindig.
Yo. Yo, Magdan. Okay.
Nahihirapan si
Hindi na, last mo muna, last mo muna yung ano. Yan. O, ito na.
Ron.
Baka lumubog ka.
Hindi, lulubog, ano, diyan pa ako, lulubog yan, konti lang.
Na, ano, nagiwang. Hindi, malambot na rito eh.
Sige, sige, no, ito. Hindi na yan.
Hindi ako.
Ito na lang ubusin natin eh. Lilipat na tayo sa kabila.
Patay mo ito mo,
Nanalo na. Talo pa.
Oh.
Wala pa.
Doon pa.
Okay.
Para pakiramdam mo, nakaganyan na yung likod kayo.
Ah, nakatakot na rito ah.
Taas na nga, hindi naabot yung hagdan eh.
Alright mga master, so bali patapos na tayo. Ayan.
Pag nababa, ay natalawak yan.
So konting tiis na lang, ito na lang yung angwatin natin. Sabi talaga, ang hinukay, kailan kami nakahukay ng ganitong ano, septic tank na dalawang palapag ang bahay. So sobrang lalim. So ayan mga master, kaya tapos-tapos na lang namin to. Bali, ilang araw din natin binibira. So napakapagod din, umay. So ang lalim septic tank. 4.2 meters. Saan pa kayo? Panghabang buhay na to mga master. Dito mapupuno.
May talo dyan ah. Tatalian pa namin, <laughs> talo na.
Kaya ayaw ko nga sana umakyat ay.
Grabe tayo talaga bubukas. Oy, Engineer Bong, shout out sa'yo.
Bait mo.
Bait mo pahukay, lalim.
Bait mo.
Kulang pa yung pinapahukay mo. Baka gusto mo pang dagdagan.
Tigas na nga eh.
Balungan na tayo.
Puta na, nagpahirap pa rin. Malapit na!
Wala, konti na lang. Natin ang camera.
Eh, kaya kaya yan! Walang aayaw. Hanggat walang pakpak. Aba, nalabas yung kubra. Kukuha ko na sa
Kunin mo yung may laman.
Bukas, bago maglimas, tatambang agad yung tubig kung saan. Bakit? Bilado na yun.
Oo, tama.
Bilado na yun. Oo.
Hop. Opya.
Ibig sabihin yung dagat por, nibilado din. Ha? Nibilado din.
Oo.
Dagat. Pag maalon, din.
Kahit maghapon ka mag-aalon.
Pag maano na yan, may maniwal nibilado yan.
Hindi mo mapupuntasan yan.
Alright mga master, so bali katatapos lang po natin na maghukay. Ayan, so papakita ko na sa inyo yung lalim. So sobrang lalim tong deposit na to. Ayan, 4.2 meters ang lalim po. So ayan, ang bilis ng balong. Ayan, bumabalong na ulit. Maya maya sa ano na ulit yan. Madami na ulit tubig.
So by tomorrow, gagawin natin dito isa asin taon na natin diretso yan para patakloban na. And then ikakasa na natin bukas dito yung ating para sa sewer line na papunta rito sa ating deposito. Okay, so yun lang muna. Bali pahinga muna kami kasi sobrang pagod dito sa paghuhukay. Pero natapos na rin naman natin sa awa ng Diyos. Ayan. Tapos na.